Yes, mga kaagri. So karon akong ipakita sa inyo ang mga klase sa estilo sa pagkapon o pagkastrate o pagtuli sa atong mga baktin. So kini karon, mga kaagri, ang una nga akong ipakita sa inyo is ang pagkapon pinaagi sa isa lang kahiwa. Kumbaga ba ang magsamad ta sa atong baktin pinaagi sa isa ra kahiwa, unya ang duha ka itlog dadto ra nato ipagawas. Pero so muni siyang ikaduha nga itlog, mga kaagri. So ato siyang gipagawas sa isa ra gyapon ka ba nga gadto sa atong gihiwa. So muna siya ang isa sa estilo sa pagkapon, mga kaagri, na isa ri samad, oh. Kung makita ninyo, isa ri samad. Kana pong puti nga powder nga gibutang sa samad, mga kaagri, is antibiotic na siya, amoxicillin o powder. So ibutang na na siya, pwede na na siya. Pwede pod katong spray Combinix or Quick Heal, pero ang gamit ako dani, mga kaagri, is ang amoxicillin kay wala man di ako. So nahuman na ta tong isa ka hiwa, mga kaagri, sunod na pod ipakita nako sa inyo ang estilo pod nga duha ka hiwa. So kumbaga pa duha ka samad. So kana primerong samad kaya sa isa ka itlog, pagawas niya dahil diya. So medyo langan ning duha ka samad, mga kaagri, ug medyo pod ni siya sakit-sakit kay mosamad man ka sa duha. So ang ikaduha nga itlog is isaamad na pod dayon ang diha ra gyapon siya ipagi. So kung ako mo'y papilion, mga kaagri, sa estilo sa pagkapon sa baboy is mas pabor ko na tong isa ra ka samad kay isa ra ka sakit. So kani medyo sakit-sakit ni kay duha ka samad. So ang pagkapon sa baktin, mga kaagri, is naa sa edad sa nara ninyo kung maklaro na ninyo or mahawiran na jud ninyo ang itlog, pwede mo mokapon sa edad sa 1 year, 1 year, edad nga day old, edad nga 2 day old, edad nga 3 day old, paingon sa 5 day old. Ayaw na kay ninyo padak-a ang baktin, mga kaagri, kung magkapon mo. Kay anam siya kadako, mga kaagri, anam pod nga sakit-sakit jud kayo yung bation. So mao nang dinhi ta magkapon sa bata pa. So sa 3 days old, mga kaagri, diya na nato gidungan ang pag hatag sa iron pod. Ang pag-iron is duha ka steps, mga kaagri, nasa edad nga 3 days old ug ang edad nga 14 days old. So sa 3 days old, mga kaagri, gidungan na nato ang pagkapon. So kung ako ang papilion, mga kaagri, didto ko mopili sa isa ra ka hiwa karon isa ra ka samad. Okay? So muni siya ang estilo namo dinhi sa pagkapon. So kung inyong tanawon, medyo luoy jud, sakit-sakit, isamaran ba ya? So diferensya, mga kaagri, kung magkapon ta sa baktin nga dako na, mas hasol to kung dako. Kakita mo anang barako or akal nga gaponon, di ba? Perwisyo kayo ug sakit kayo. So mao ni siya oh.
So hope, mga kaagri, nga sa kung video nga gipakita sa inyo karon is naa moy natun-an. So importante jud ang pagkapon, mga kaagri, kay aron kung ato na ni siyang ibaligya o i-dispose ang atong baktin, dili na ang atong buyer magkinahanglan pa nga sila pa'y magkapon kay part na ni siya sa pagpalit nila sa baktin nga kapunado na. Okay? Ug likay pod kini, mga kaagri, pod ang pagtuli, likay pod kini kay naa ra ba tay mga buyer nga kasagar ipatining man jud na nila nya diya sa edad sa 4 ka bulan, 5 ka buwan, di pa nila mabaligya na mangulag baya ni. So iyang buhaton ani, iyang sugukon ra ni ang mga babae. Mao na siya, mga kaagri, nga ato jud ni siyang kapunon. Okay. Kanang giingon pud nila nga kung dili makapon panahon nga dagko na, nga mag-edad na sa mga 20, 30, 40 kilos, medyo anso, based sa mga experience sa mga kaagri, sa mga katigulangan o sa dinhi pod nga practice, tinuod jud kana medyo naa juy gamay nga baho ang atong baboy kung dili siya makapon. So mao ni siya, mga kaagri, nga atong buhaton. Okay. So daghan salamat, mga kaagri. Unta nga naa moy natun-an sa akong video nga gi-share sa inyo about sa pagkapon o pagtuli sa atong mga baktin sa edad nga 3 days old. Timan eh, pwede magkapon ha, pwede magkapon sa day old, basta makita na ninyong itlog. Sa 2 days old, sa 3 days old, ayaw lang ng mga dagko na kaayo, mga kaagri. Pwede raman pod kung nara sa mga isa ka buwan, pero kanang mga 2 ka bulan ayaw na ninyo nagapon na kay medyo sakit-sakit na jud kina, mga kaagri, kay anam magkadako ang baboy, anam kadako ang samad nya, sakit-sakit na pod. So okay. So hope nga naa moy natun-an sa atong video karon. Bye-bye.